Pinayuhan nga ng Philippine Embassy ang lahat ng uh, mga Pilipino na namamalagi at nagtatrabaho dyan ho sa Iran na umiwas muna sa mga pampublikong lugar at uh, sa mga pagsasagawa naman ng malakihang pagtitipon. Hinimok rin nito ang mga Pinoy na tumutok sa mga balita hinggil sa mga development sa tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ginawa ng embahada ang paalala matapos na magsimulang muli nga ang tensyon sa pagitan ng Iran at ng bansang Israel. Mas mainam rin aniya na maging mapagmatsyag at maingat ang mga Pinoy sa naturang bansa sa mga panahong ito. Dagdag pa nito na kung kinakailangan ay uh, palaging makipag-ugnayan sa mga Filipino Community Group leaders at maging sa embahada. Umusbong muli nga ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran matapos atakihin ng Israel ang naturang bansa. Una na nga pinayuhan ng Philippine Embassy ang mga Pilipino naman sa Israel na manatili sa kanilang mga tahanan matapos na ideklara ng Israel itong essential activity status mula Hunyo trese hanggang Hunyo katorse. Sa ilalim ng naturang status nga ay suspendido ang lahat ng pasok habang ipinagbabawal naman ang mga pagtitipon maging ang mga trabaho sa naturang bansa.